Hello, no? So ngayon, no, pag-usapan natin itong tungkol sa mga tao, no, na nangangarap talaga na makikilala sa buong mundo. No? Dito sa kasulatan, sinabi ng ating Panginoon si Kristo, no, na kawawa kayo sa tuwing ang mga tao ay magpupuri sa inyo. Kawawa kayo kung ang mga tao ay magpupuri sa inyo. Kung ikaw nagiging sikat ka na na celebrity or saan mang dako, social media, internet, cellphone, or saan man, kilalang kilala ka, pinupuri ka ng mga tao. Anong mapapala mo dyan? Siguro, matutuwa ka niyan. Pero ito ang tanong, anong mapapala sa mga papuri o kasikatan na natamo mo dito sa mundong ito kung ang langit mismo, ang Diyos mismo, ay hindi ka kilala? Maraming mga tao ang hangal na gumagawa niyan ngayon na hindi alam kung ano ang katotohanan at patuloy silang gumawa ng isang hakbang kung saan mapapahamak sila. Binabaliwala nila ang ganitong bagay. Dito sa kasulatan, sinabi ng ating Panginoong Kristo, ang warning mismo ng ating Panginoong Kristo, huwag kayong makikipagkaibigan sa mundong ito. Dahil ang tao na nakikipagkaibigan sa mundong ito, nagiging kaaway ng Diyos. Kung ikaw, nangangarap kang sumikat sa social media, sa TV, sa television, sa radyo, sa internet, or saan man, at matanggap mo yun, ang mundo magpupuri sa iyo. Kasi nga, ikaw ay nagiging pag-aari ng mundo. At ang lahat ng mga tao na inalipin ng mundo ay magpupuri sa iyo. Kung nagpupuri sa iyo ang mundo, ang mga tao, nangangahulugan ikaw at sila ay walang pinagkaiba, kundi magkapareho kayo na makamundo. Ang sinabi mismo ng ating Panginoon, huwag kang makipagkaibigan sa mundo. Pero paano mo ba masasabi na hindi ka makikipagkaibigan sa mundo kung ikaw mismo nangangarap ka na sumikat sa mundo? Nangangarap ka na makilala sa mundo? Nangangarap ka na purihin ng mundo? Pero hindi mo pinapangarap na ang Diyos ay siyang magpupuri sa iyo. Anong mapapala mo sa mga bagay na pinapangarap mong sumikat kung pagdating ng araw itatapon ka sa impyerno? Kasi nga, hindi ka kilala. Ang sinabi ng ating Panginoon doon sa mga tao na mga ganyan, hindi ko kayo kilala, umalis kayo.
Umalis kayo. Yan ang sinabi ng ating Panginoon. Kaya lahat ng mga babala ng Diyos para sa mga tao, sa lahat ng bagay, kung ano man ang takbo ng bawat isip ng isang tao, nakasulat yan sa Biblia. Kaya bago natin gawin ang isang bagay na iniisip natin, i-compare muna natin kung ano, or kung ito ba ay tama or kagustuhan ba ng Diyos. Kung hindi, bakit mo ipagpatuloy kung yung bagay na yan na iniisip mong tama ay pagdating pala ng araw ay siyang magpapahamak sa iyo? Maraming mga taong hangal na patuloy na gumagawa ng ganyan. Ang iniisip nila lagi, sige, basta hindi ka lang gumawa ng kasamaan, pagpatuloy mo. Hindi ka nga gumawa ng kasamaan, pero sa paningin ng Panginoon, masama ka. Kasi bakit? Nagiging makamundo ka. Nagkikipag-deal ka sa mundong ito. Gusto kong malaman nyo na ayon sa Biblia, ang mundong ito alipin ni Satanas. Dahil sa lahat ng uri ng kasamaan. Dito sa mundong ito, nandito tayo. Pinipili tayo ng Panginoon. Hindi lahat ng mga tao na nandito sa mundong ito makakapasok sa kanyang kaharian. Sinabi niya na mismo yan, many are called but few are chosen. Maraming mga tao na itinakwil mismo nila ang Panginoon. Ayaw na nila sa Diyos at gumagawa sila ng mga hakbang nagpapahamak sa kanila. Nagiging sikat sila, nagiging artista, nagiging sikat sa social media, sa internet, saan man. Pero sa paningin ng Panginoon, you are a fool. You're fool. Anong mangyayari sa iyo kung pagdating ng araw sasabihan ka niya, I never knew you. Depart from me, who evildoers. Who are evildoers? Ano ba yan? Kaya mag-ingat tayo bago natin gawing aksyon o gawin ng isang bagay. Bago natin gawin ng isang bagay na iniisip natin, isipin muna natin kung ito ba ay nakakapahamak sa atin or nagpapahamak sa atin, or maganda ba ang resulta nito or hindi. Pupurihin ba tayo ng Panginoon or pupurihin ba ng tao? Kanino ang gusto mo or sino ang gusto mo magpupuri sa iyo? Ang Diyos o ang tao? Kung ang tao ang pipiliin mo na siyang gusto mo na magpupuri sa iyo, na gusto mong sumikat sa mundong ito, hindi mo magagawa na ang Diyos ay kapaglingkuran mo. Hindi mo magagawa na ang Diyos Na ay paglingkuran mo ng todo, ng buong puso, at ang Diyos ay magpupuri sa iyong ginagawa. Kaya maraming mga tao ngayon na hindi alam kung ano ang tama at mali. Basta patuloy lang sa paggawa. Di bali mali. Kung nagiging ending, kapahamakan. Kaya mag-ingat po tayo bago tayo gumawa ng isang hakbang. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat and God bless everyone. Amen.